Bibilis ng mga motor. Walang takot sa daan. Good morning, good morning guys. Papunta tayo ng Petron ngayon, magpapagas tayo. Dahil halos nasa kalahati na yung diesel natin. Binaybay natin ngayon ang C five Pasig. Kung makita nyo din sa unahan, medyo na traffic bigla dahil paakyat yan ng ano, ah, Pasig Bridge. So, ang lugar nito ay tinatawag na Bagong Ilog. Pero hindi tayo pupunta dyan. Dito tayo sa ilalim at kakanan tayo doon sa unahan. So, dito tayo, kakanan. Dahil nandito yung Petron. So, pili lang yung Petron na pwede nating pagpagasan dahil ah, yung ibang Petron, bawal kapag driver lang. Kailangan kasama natin yung boss natin dahil siyang nakapangalan sa fleet card. Ayan, kung makita niyo may Petron dyan, oh. Maliit lang yan na Petron. Pero pwede tayo magpapagas dito kahit tayo lang. Driver lang, walang kasamang boss. Tinatanggap nila. Good morning!
Morning, kain.
Sige po. Nadisturbo ang kain. Almusal pa lang.
Almusal, oo.
Medyo tanghali na yung almusal mo ah.
Hanggang mamayang hapon na yan.
Sagad mo yan, sagad.
Eh. Ah, tataling muna daw.
Eh, banat ka muna dyan. Natapat na kumakain yung ano natin, pamboy. Kaya habang nagkakarga, tinuloy muna yung pagkain niya. Ayan, puno na, puno na. Okay na yan. one thousand two hundred. Morning.
Morning po.
Thank you.
Pagod ko, nagkakauban na ako ah.
<laughs> Ganun talaga, doon tayo papunta. Nagkakauban daw siya dahil sa pagod. Tumatanda tayo eh, kaya kakauban talaga tayo. Oo nga, nagkasalamin na eh. Ayan, tapos na tayo nagpagas. Full tank na. Babalik na tayo sa opisina. Tambay muna tayo doon at saka alas dose pa yung lakad namin sunod. Whoops. Alright. Let's go. Pupunta pala kami mamaya ng Harbor Center. So doon banda sa Tondo yon, Manila. So may meeting si boss doon sa Light Rage. Mga company ng may-ari ng mga barko yon.
Light Ridge Company. Buti na lang ngayon dito sa ilalim ay hindi masyado matraffic. Yoyoton lang tayo dito, pabalik ng opisina. Medyo mahina lang talaga ang loob nitong nauna. Ang tagal niya makalusot eh. Unahin niyo muna yung mga sasakyan. Tatakot siya na ano, sumingit. Ang hina ng loob. Kailangan talaga sa pagmamaniho ay kailangan din natin yung ano, malakas yung loob natin. Dahil lagi tayong nahuhuli. Takot ka sumingit eh. Alam mo naman dito sa Manila, pag nauna yung isa, sunod-sunod na yan. Di ka na mapagbigyan yan. Mag-aantay ka na ilang minuto, tsaka ka makaka, ano, makakalusot. Kaya kailangan talaga diskarte dito. Ayan dito sa unahan kaunti, kakanan na ako dito papasok sa ano sa compound ng aming opisina. Kung makita niyo dyan may Petron. Ah, napakalapit lang talaga yung Petron, kaso lang ano, ayaw nila kapag hindi kasama yung amo. Hahanapan ako ng I D ng amo. Diba? Kaya hindi lahat ng Petron ay tumatanggap ng fleet card. Morning! Ayan, dito na tayo papasok. So, ayan ang open parking. Sa mga walang parking na empleyado, dyan sila paparking. Pero yung amo ko ay official naman, so mayroon talaga silang parking doon. Napakalawak itong compound na to. Ayan ang building na yan, yan ang parking din yan sa taas. Pero sa baba dyan ay kantin. Napakalawak ang kantin dyan. So ito naman ang steel parking, pero sa second floor at saka third floor, yan ang opisina dyan. Saka itong slot na to, pagpasok, ito yung pinaka unang slot. Dito ako nagpa-parking. Alright. Gusto na tayo.
Four hours later.
Alright guys, nandito na tayo ngayon sa Binondo. Building na yan, oh. Andyan yung meeting nila ni boss. Ayan. Ano, kung makita nyo dyan sa harap natin, mayroong mga ano, cargo na barko. Super Shuttle twelve. So nasa gilid lang tayo ng ilog. Ayan, ito yung ilog, papuntang dagat. Dagat na yan dyan eh. Ayan naman yung tulay. So maraming nakatira sa ilalim. Ang itim ng tubig, oh. Kita nyo ang itim ng tubig. So ang lalabas ng mga tubig dito yung galing talaga sa Manila. Dito lalabas papunta sa dagat. Ayan, daming mga cargo dyan, mga barko. Napaka-traffic dun, oh. Kung makita nyo, maraming nakatira dyan sa ilalim ng tulay. Ayan, zoom natin. Ayan, oh. So sa gitna lang ang wala, magkabilaan sa gilid, oh. Kita nyo sa gilid. So yung building na pinagmitingan nila ni boss, nandyan lang sila. Yan ang opisina. Doon naman sa kabila yan, mga container yan dyan. So ito yung tinatawag na Harbor Center. So napakainit dito kaya tago muna tayo sa sasakyan. Ayan guys, dito lang ako sa loob ng sasakyan dahil napakainit sa labas. Wala tayong matatambayan sa labas eh. Yan, merinda tayo ng kasoy. Yan o, kasoy. Binigay ito ni boss kanina. Sabi ni boss, magtatagal daw sila. Kaya dinala na namin yung mga gamit, hindi na kami babalik sa opisina. Dahil dalawa yung meeting niya. Siguro mamaya, ah, pagkatapos niyan, diretso na kami uwi sa Alabang, sa Muntinlupa.
One hour later.
Ayan, pagkatapos ng meeting ni boss doon sa Tondo, ay pauwi na sana kami. Kaso lang, dumaan muna siya dito sa Ermita. Dahil nagpapagupit siya. Mayroon kasi siyang paboritong barbershop na pinupuntahan dito nung nagtrabaho pa lang kami sa uh, Northport. So dito ako nakaparking ngayon sa tapat ng gym de Los Santos, Pares, Usok. Ayan, ito yung sikat na kainan sa ano ba saan? Sa Batangas yun. Ayan, sarap sana kumain dyan, oh. Kaso lang, hmm, iwas-iwas tayo dyan sa mga pagkain dyan. Dahil mataas na yan sa kolesterol. Kaya hanggang tingin na lang tayo.
One eternity later.
So ayan, nandito na kami sa bahay. So eight o'clock kami nakarating dito sa bahay. Dahil galing sa Manila, sobrang traffic sa ano, nag-Osmeña Highway ako. Akala ko open na yung Skyway papuntang Alabang. So ang open pa lang, Skyway papuntang N L E X. Ah, yung ramp na papuntang S L E X, ah, ginagawa pa. Kaya grabe, sobrang traffic sa ilalim. So alright, hanggang dito na lang muna aking video guys. Thank you for watching. See you for the next videos. Babu!